Samahan niyo na naman nga kami dahil nga may pupuntahan tayo ngayon. So pupunta nga tayo ngayon sa bayan dahil nga magrerenta tayo ng gown ng kapatid ko para nga sa J S Prom niya. Dahil nga sabi niya ay gusto niya daw sumali sa J S Prom kaya nga pinagbigyan ng papa ko. Samantalang hindi ko naman naranasan yun dahil hindi ako pinayagan ng papa ko. Parehas lang po kami ng papa, talagang hindi lang ako pinayagan. So eto nga, nandito na nga kami sa taas dahil nga inaantay namin na iakyat na yung tricycle. Dahil nga makikisabay lang kami sa tita ko na aalis nga. Eto nga yung kapatid ko na sinasabi ko sa inyo na sasali nga sa J S Prom. Eto nga yung lagi kong kaaway. Dahil nga kung maldita siya, mas maldita ako. So eto na nga, nakarating na nga kami dito. Dito na nga namin naisipan na kukuha ng gown dito sa taas ng Magic sa Bayambang. At sabi ko nga dito sa pinsan ko, hawakan niya nga si Bata Makulit dahil nga para masamahan ko yung kapatid kong mamili ng gown. Kaso mukha nga magsisisi siya na sumama siya dito sa amin. So eto na nga, nagsusukat na nga yung kapatid ko ng gown niya. Actually, nung una nag-aalangan pa siya dahil nga mukhang hindi maganda nung nakasuot dun sa mannequin. At alam nyo ba na kahit saan kami magpunta, ito na lang talaga yung natitira na nag-iisa na yellow gold. Dahil nga yun ang napili ng school na color ng gown nila ngayon. So talagang wala kaming choice dahil nga ito na nga lang nag-iisa, sabi ko isukat na nga niya. So sabi ko nga hindi nga namin to nagustuhan dahil nga pangit siya tignan dun sa mannequin. Pero buti na lang talaga at sinukat niya dahil nga maganda pala ito. At kung hindi niya nga ito sinukat, panigurado ay wala na nga kami marerentahan dito. Dahil nga pagkasukat na pagkasukat niya, may naghahanap nga ng yellow gold din. So di ba nabanggit ko nga na ayaw niya nga ito dahil nga nung nakasuot sa mannequin mukha nga hindi maganda. Pero nung nasukat na nga niya ay talaga namang gandang-ganda yung kapatid ko. At talaga nga bumagay din sa kanya at tuwang-tuwa nga siya. At dahil nga may petticoat ito, sabi ko nga sa kanya ay try niya kung makakaupo nga siya. And perfect naman, nakakaupo nga rin naman talaga siya. Napakaarte nga lang dahil nga perfect na nga lahat, tanong pa ng tanong.
Para mag...
Ganda?
Ganyan.
Ayan na.
Sige, pag ano.
Ayan na. Ang ganda kaya, di ba? Tayo.
Ang ganda. Picture mo ako, te.
Dito ka sa maliwanag, tang.
Maliwanag.
Yan, dyan na, dyan na, dyan na, dyan na. One, two, three. At syempre, ano, nakapagdesisyon na nga kami dalawa ng kapatid ko. Eto na nga at magbabayad na nga tayo. Down payment nga lang muna pala ang babayaran natin at babalikan nga natin to para nga mabayaran natin ang full payment. So sabi ni ate, babalikan ko na nga lang daw yung gown ng twenty-six or twenty-seven.
Hi guys! Bili na kayo ng gown dito kay ate. Pakita mo yung store nila.
Ano pangalan? <laughs>
Dito lang sila sa taas ng Royal... Royal... Ay, Magic! Magic pala. Dito lang sila sa taas ng Magic.
Reserve na eh. Ate, ginakita ko.
Reserve, reserve. And syempre, nung maayos na nga ang usapan namin, bumaba na nga kami para nga sa ibang bibilhin namin. Dahil nga nakisabay lang kami sa tito ko at baka mamaya naiinip na nga siya.
Si Kuya Jacob mo ay, magpapablog ako. Vlog mo ako. Ay, video mo ako. Video niya ako. Okay na.
Tapos fast forward, eto na nga yung time na nag-aantay na nga kami sa tito ko dahil nga nabili na namin lahat. At sabi naman ni tita ay pabalik na nga daw dito si tito. Pagkarating nga nila, pinabili pa nga nila ako ng atang dahil nga kakailanganin daw ng tito ko.
Ko?
Sasama pa nga sana si nanay pero sabi ko ako na lang para nga mabilis at hindi na sila mahilo.
Kaya?
Kaya nga eto nga, tumatakbo na ako para nga mabilis na kami at makauwi na dahil sobrang init. And ayan na nga, pabalik na nga ako sa pinagparkingan ng tito ko para nga makauwi na nga talaga kami.
Dahil
Dahil nga iritang-irita na ang katawang lupa ko dito sa init.
at go.
Gusto ko na talagang maligo. And finally, eto na nga at pauwi na nga talaga kami. So see you sa next vlog.
Yun.
Yun lang. So sunod ulit. Bye!